Good morning, mga mare. Pupunta po kami ng Bagsit.
Bagsit!
Magsiswimming po kami sa Bagsit.
Magsiswimming!
Punta kami at sobrang init ngayon, mga mare. Kaya doon muna kami ngayon magpatambay. Ayan. Pupunta po kami ng Bagsit. Ito po ang aming mga dala. At ito po yung driver namin. Ayan. Ayan. Oh, kaway-kaway. Hi, mga mare. Oh, punta po kami ng swimming. Pupunta po kami ng Bagsit. Doon na po kami.
Sit!
Nagdala na kami ng mga baon namin. Andyan yung mga baon namin sa likod. Lahat ng baon namin sa likod. Yun po, daanan namin yung kasamahan namin. Detain. Tara na. Tara na, tara na. Hindi ako nakaritas. Akin lang, kalungin ko na si Isya. Hmm, mabilis mag ano, dandan.
Wala naman na ibibilis eh.
Danda. Oh, pupunta na po kami. Ito si Ross. Oh, ito ang aming driver.
Hi, Mare!
Oh. Oh, go, bye. Oh.
Da- daan mo tayong triangle, tapos palengke, tapos bagas.
Pupunta na po kami ng... Ano bibili mo sa palengke, be?
Lettuce.
Lettuce. Ah. Uy, may nagsasayaw na, oh. Oh, ay po.
Eh!
Eh, eh, oh.
Eh! Eh! Batatan. Eh!
Oh, nagsasayaw na siya, oh.
Eh! Batatan. Eh! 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 Eh!
Dito yun.
Huwag na yan, nak!
Okay, mga mare, bye muna.
Malaglag Lobat yan, lobat.
I-update ko na lang kayo pag nasa Bagsit na kami.
Okay.
Bye!
Bye! Bye! See you later!
Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Friends around the picnic table, sharing dreams we're truly able. In this moment, hearts align, creating memories pure and divine. Oh, what a beautiful day.
With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Through the laughter and the tears, we'll treasure this through all the years. Hand in
Na kami nakakuha ng cottage at sobrang daming tao kaya wala kaming nakuhang cottage. Kaya dito kami sa may mga gilid ng bato-bato. Bata naliligo.
Morning sun, my day is one. Sun dancing and everything's fine.
Oh.
The gentle breeze, the city slow.
Oh, bakit?
I take a seat, let the moment flow. A cup of coffee, sugar falls in. I stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours, I feel at ease, like simple magic in moments like these. I find the magic in the everyday, in the sweetest sips, the time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirl.